Um, Mayor, maraming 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 salamat po sa inyo, sa kabutihan niyo. Hindi kayo nagsawang tulungan kami. Naway, manatili po kayo malakas para marami pa kayo matulungan. Isa na po ako doon. Salamat po sa inyo. Good health. God bless you. Huwag po kayo magsasawa sa amin na tulungan kami. Napakalaking bagay na malaking bagay na po ito para sa amin. Hindi kaya nakawin ng yung, yung pagtulong nyo sa amin, ay hindi kaya nakawin ng ibang tao. Naway manatili po kayo malakas at ingatan kayo sa, sa inyong hanap buhay kasabay ng mahal nyo. God bless you po. Salamat.
After forty years, at long last, nakuha na namin yung title with the help of Mayor Jeannie Sandoval. Maraming maraming salamat. Nakamatayan na ng mother ko to. Naiyak tuloy ako. Ayok. Thank you, thank you, thank you very much po, Mayor Jeannie.
Okay po.
Thank you, thank you. Maraming maraming salamat. forty years of waiting.
Oo nga po. Talagang para sa inyo po yan.
At least buhay pa po ako.
Para sa inyo po talaga yan.
Maraming maraming salamat po.
Sa pag-award sa amin, sa tagal-tagal ng panahon, wala na magulang ko. Nasa kabilang buhay na, kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon. Dahil ang aking ama ay ako ang nabigyan ng award. Maraming salamat sa iyo.
Sa tatay niyo pa po pala yan.
Opo, taga Bayan-Bayanan po ako, may bahay po ako sa Bayan-Bayanan.
Po.
Marami pong salamat sa inyo. Panahon niyo.
Okay po.
Hindi ko kayo pababayaan, solid po ako sa inyo. Salamat sa Panginoon.
Very happy and thanks very much.
Sige po, Tay. Pag-ingatan niyo po yan. Para sa inyo talaga yan. Congratulations po.
Maraming po salamat, ma'am. Laki tulong ng ginawa mo sa amin.
Mm.
Maraming maraming salamat.
Inyo, inyo na po talaga yung lupa na yan.